Spotted ng isang netizen ang simpleng De- Derek Ramsay habang sinusundo sa school ang anak ni Ellen Adarna at John Lloyd Cruz na si Elias. Comment ng netizens, ang simple lang pala ni Derek at halatang mahal niya ang bagets. Isa pang spotted, si Matteo Guidicelli na inabut- inabutan ng baha sa location habang nagsushoot. Na-sight din sa video na kasama niya si Raymart Santiago. Tingnan nga natin. Oh,
Oh, di ba?
Ay, oo.
ang galing.
Ayan.
Mm-mm.
Talaga, di ba yung, yung tent nila, oh, di ba?
Ay, baha talaga, oh. Baha talaga yung tent.
Feeling ko ano yan, Pedro Penduko para sa Film Fest na
Shoot, oo.
Ayun na.
sinushoot. Feeling ko, di ba? Kasi may Raymart eh, di ba?
Inabot na sila ng baha.
Yes. At saka
Oo.
Grabe.
inaabot talaga sila ng Bahamas, oh.
Oo. Pero nasa Black Rider, pero mas ano ko na pelikula yan, ng Pedro, Pedro Penduko.
Parang movie.
Parang movie yan eh. Oo.
Oo. Ayan.
Ayan.
Wala, hindi sila
Pero, pero
Ang lakas ng ano ah.
nagpatinag, ah.
ang shooting tuloy-tuloy pa rin kahit binabaha na, di ba?
Tuloy-tuloy pa rin. Oo,
Ayan.
Ang lakas ng baha.
ganyan ang mga professional.
Parang Maris, parang MarisolAcademy, kahit binabaha ng daanan,
Oo.
Kahit malakas ang ulan.
nandito tayo sa
True.
<laughs> Tama,
studio, di ba?
Oo, tuloy pa rin.
di ba?
Ayan.
Pero naka, ano ang paa ni, ano, kaninong paa yan?
Thank you po sa B P M. Siyempre, tata, uh, Mateo.
Ah, kay Papa, ano, Mateo.
<laughs> Siyempre, tataas mo lang naman.
Oo.
Mahirap na.
Tapos si Derek, di ba, ginagawa niyang maging ama, di ba?
Bahamas, di ba?
Yung ginagampanan niya yung pagiging tunay na father, kahit anak niya ni John Lloyd Cruz, talagang ramdam na ramdam mong
Oo.
Yes.
Ang bait-bait niya kay Elias.
tatay na tatay siya, ano?
Oo.
Siya ang father image ni Elias,
Talaga
Oo.
di ba?
naman. Kaya,
At saka alam mo, sabi, ba't ganyan ang damit ni ano, na sumundo?
Ni Derek, oh.
Eh, sabi nila, pag ganyan kayaman talaga, kahit siyempre walang
oo, hindi nag... Oo.
True.
care mo, parang ganon, di ba?
Oo. Hindi big deal.
Saka sa, oh, saka sa labas lang naman, sa labas lang naman ng school yan, di ba?
At saka susundo lang naman siya. Oo. Tama.
Ayan.
Bongga, oh.
Gwapo pa nga rin kahit nakaganyan lang.
At
Oh.
Oo.
machong macho,
At mas gusto
Oo.
ah.
mo na ganyan ang suot ni Derek. Di ba?
Pero ang swerte ni Elias, di ba?
Yeah.
Dalawang tatay ang nagmamahal sa kanya.
<laughs> Correct naman.
True. Ang swerte ng bata, Elias,
Di ba?
Swerte talaga si Elias.
di ba?
Ang ganda ng name.
At least si